Isang mapagpalang umaga sa inyong mga katrabaho. Ngayon po ay may nais lang po akong i-share sa inyo na isang part. Maaring masabi nating part ng kalan used oil na ito ay pwede nating gamitin ng mas maalwan ang ating pagsisindi ng kalan. Ito po'y hindi ko sariling konsepto. Ito po'y nakita ko lang din sa isang manggagawa ng kalan. Hindi ko lang po masyadong maalala yung kanyang YouTube channel. Ito po'y credit para sa kanya na sinubukan ko po kasi tinutorial niya, sinubukan ko pong gawin. At ito nga po pala'y epektibo mga kasama. Ito po ay yung pagpapaalwan kung paano sisindihan ng kalan na hindi nagdudumi. Naging malinis po siya. Hindi po naiiwan yung mga natutunaw na tissue o kaya ay papel sa loob. Pero ang ginagamit po dito ay tissue. Ito po mga kasama, oh. Ito po ay hindi ko po ito konsepto. Hindi ko po sariling konsepto. Nakita ko lang po ito. Yung kanya nga lang po ay diretso ito. Diretso itong hawakan. Itong akin nakabalikot. Ito po ay ganito lang po ang ginagawa mga kasama, oh. Ito po ay pangsindi. Kung pag sinindihan yung kalan, para hindi ho naiiwan yung madumi, ito po ang ginagamit. Ang ginagawa po dito mga kasama ay tissue po ang ginagamit ko. Isinisiksik po dito. Sinisiksik. Yan, ganyan ho. Tissue. Sisiksik po natin. Sisiksik ko po dito mga katrabaho. Yan. Diyan po isinisiksik. Bibilogin ng kaunti para nakasiksik po dito sa loob. Bago susubukan po natin magsindi ng kalan kung ano pong ano. Ito po. Yan. Pag nakasiksik na po siya, lagyan po natin ng oil. Oil yung ano, yung chamber. Yan mga kasama, nung malagyan na po ng oil, para ho mas maalwang sindihan, po ito, lagyan po natin ng kaunting gas. Yan, lagyan po natin ng kaunting gas yung pangsindi. Oh, sa halip na doon po tayo maglalagay nung tissue o kaya karton, pero maganda pong gamitin ng tissue, lagyan po natin ng kaunting gas para medyo maalwan po ang pagsindi. Ito po ay pag nasindihan, kasi po ito sa D3 at saka sa D4. Sisindihan po natin. Sindihan ko po. Yan. Pagka ho nakasindi na, ganyan. Yan po, may apoy na. Ipapasok na po din sa loob. Ganyan.
Parang siya po ay ano, pampreheat para po siya ay sumindi yung kalan. Na ang advantage po ay walang maiiwan na yung residue o yung ano ng papel o ay tissue doon sa ilalim. Pagka ho na-preheat na po siya, uminit na ho yung chamber, uminit na yung oil, tatanggalin na po ito. Wala pong naiiwan dumi. Ang nagiging dumi na lamang po doon ay yung dumi na galing doon sa oil. Pero hindi na po siya masyadong madumi kasi naiwan na po siya. Pagka ganyan po na lumilingas, ay di lalagyan na po ng konting hangin. Hahanginan na po ng kaunti. Yan. Pag kasi mainit na yan, matitingnan po natin mga kasama. Paiinitin po natin. Yan po ay, ito po na pang anong ito, pwede po sa D4, pwede rin sa D3. Pwede pong subukan dito sa D4 na ito. Nakakasya po siya. At saka ang advantage po niyan, hindi nasusunog kahit o ano, siguro kahit ilang sindi po niyan, hindi ho naiiwan yung ano. Kasi mayroon pa ako dito na tinisting ko na ito. Ito po, tatlong beses kong ginamit pero hindi po nasisilab masyado yung ano, yung tissue niya. Oh. Tinanggal ko lamang po para mai-demo ko po sa inyo, maipakita ko sa inyo yung paglalagay ko ng tissue. Yan po, pwede pa pong gamitin yan. Yan po, tuloy po ang lingas niya. Yan. Hanginan po natin konti. Yan po, tingnan po ninyo. Asol na agad. Asol na po agad ang ano, ang apoy. Yan po. Asol na po agad ang apoy niya. Pag yan po yung uminit na talaga at mainit na, pwede na pong alisin ito. Makikita naman po ninyo pag inalis. Oh. Yan po. Oh. Pag inalis po natin, asol na po yung apoy niya doon sa ano, doon sa chamber. Tingnan po niyo. Oh. Asol na. Oh. Yan. Hanggang sa tumaas na po ang apoy niyan. Mga kasama, tataas na po ang apoy niyan. Pagka mamamatay po, halimbawa mamamatay, ibabalik lang po natin para ho uminit yung ano niya. Pag hindi pa po siya masyadong mainit, pwede pong ibalik siya. Ayan po. Yan. Yan mga kasama. Yan ang isa sa nakita ko sa YouTube din, sa manggagawa din ng kalan na talagang epektibo po mga kasama. Epektibo po siya. Hindi ho dumudumi yung langis at hindi naiiwan yung ating pinagsindi. Pagka talagang gusto ko ninyo mga kasama na mabilis ang sindi, oh, lagyan mo ng konting gas.
Yan. Pag nalagyan ng kaunting gas, ayos na po yan. Basta uminit na po yung chamber, uminit ang langis, tuloy-tuloy na po yan. Wala na pong dumi-dumi na maiiwan kasi na dito po nakalagay yung tisyo. Dito po, oh. Yan. Tingnan nyo po mga kasama, oh, mayroon. Mayroon na po siyang apoy. Naasol na. Saka lang ho siya mapula pagka naandun yun kasi nandun ho yung tisyo. Ito po siya. Tingnan po ninyo yung tisyo. Hindi man lang ho na silab, oh. Nandun pa rin po. Umitim lang po siya kasi nalagyan ng langis. Effective po siya mga katrabaho. Yan, salamat ho doon sa nag-tutorial nito na manggagawa din ng kalan. Kung hindi ko man po na alala yung inyong YouTube channel, yung inyong pangalan, ay pasensya na po. Pero inyo pong konsepto ito na nakita ko na maganda. Maganda po siya. Pwede pa pong i-improvise ito pagka talagang gustong gumawa. Oh. Hindi naman po, ano ito, maikli lang po ito. Yung nakita ko po mahaba na diretso. Pero ito po maikli lang pero hindi po nag-iinit yung tangkay. Oh. Hindi po nag-iinit dito. Yan po, oh. Asol na ho agad. Pero wala na po yung ano, wala na pong pula na makikita. Kasi pag inalis po ito, pag alis po nito, talagang naiiwan na ho yung apoy na asol. Sa umpisa po nga puti, oh, maputi. Pero pag nagtagal po siya, umaasol na po siya. Yan po, oh. Dire-diretso na ang apoy. Kaya epektibo po siya, wala hong linis-linis. Hindi na ho malilinisan. Lilinisan lang po ninyo yan pagka, kasi ang oil po talaga madumi. May naiiwang kaunting dumi, yun lang po. Pero hindi ho katulad nung may papel, may tissue na naiiwan doon. Kasi talagang maglilinis, nagkakaroon talaga ng makapal na carbon. Ito po hindi. Hindi po siya naiiwan. Wala hong carbon na naiiwan. Kundi ang maiiwan lang ho na dumi ay yung kasama ng langis na dumi. Kaya siya po ay napaka-epektibo. Yan po. D3 lang po ito, 3x3. Ito po pwede rin dito sa, dito pwede din sa D4. Oh. D4. Basta ho yung nozzle ay lusot. Lusot ho yung nozzle. Pwede nga pong palaparin pa yan eh. Basta yung susukatan lang po ninyo yung nozzle. Pero maganda na rin po yung luwag. Hindi maluwang, hindi mahirap alisin. Maluwang hong alisin siya. Tingnan po ninyo ang apoy. Hindi na po siya namula. Talagang asol na po ang lumabas. Yan mga kasama.
Kung inyo pong nagustuhan, mga kasama, paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel, Mixed Works. Paki-hit ang notification bell, paki-like and share para sa susunod na mga upload ko po ay kayo po ay palaging updated. Maraming salamat po, mapagpalang umaga, pagpalain po tayong lahat ng ating Poong Maykapal.